Marami ang humihingi na ipa-livestream ang isinasagawang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure or I C I. Pero hindi sang-ayon dito ang I C I para iwas daw sa sinasabing trial by publicity at pamumulitika. Para pag-usapan ito, makakausap natin sa linya ng telepono si Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon. Magandang hapon po, Congressman Terry. Welcome po sa Arangkada Balita.
Good hapon. Good hapon, maraming salamat sa pag-imbita.
Yes, Congressman Terry, although narinig natin sa uh, V O package kanina, na pabor nga kayo na i-livestream yung certain parts netong ano. Pero can you care to elaborate yung kahalagahan nito na ma-livestream para sa ngalan ng transparency?
Ay, to be very clear, hindi ko pa sinasabi na i-live stream. Ang binabanggit ko, dapat open public uh, hearings po yung ilang mga proceeding, not necessarily live stream.
Mm-hmm.
No?
Oo. Uh, paano, sir?
Kung, uh, kasi mabigat na yung live stream eh.
Oo, pa
Pero yun, ibig sabihin, dapat bukas sa mga uh, lahat ng interested parties.
mm-hmm.
Katulad ng ginagawa sa Korte Suprema pagka merong oral argument, katulad ng ginagawa sa mga trial court pagka may mga pagdinig, uh, pwede naman may limited audience eh, na nagpupunta, no, dyan po sa, ano, para ma-monitor po talaga nila yung mga pinag-uusapan.
Okay. Mm. Oo. Oo.
At the very least, um, yung pong mga affidavits na ipinapasa, na anyway, ano naman yan, talagang uh, nakanotaryo yan, talagang uh, magte-take oath po yung mga um, resource persons po dyan.
Mm. Oo. Mm.
Dapat pwede ho nilang basahin in open proceedings po yan.
Ah, okay.
Uh, at uh, siyempre, yung ibang mga bahagi, pwedeng executive session na lang.
Mm. So ang sinasabi niyo, Congressman, ay kasi may, may mga ibang uh, social media sites na nag-frame na parang pabor kayo sa live.
Mm-hmm.
So, so ang sinasabi niyo po ay may certain parts lang po ang dapat uh, maging public.
Uh, ta- tam, tama po yun, no?
Mm.
So, pero ibig sabihin, ang talagang uh, uh, prinsipyo po talaga nito ay very important po na uh, meron pa rin hong view yung publiko, no, dito sa mga nagaganap pong mga proceedings.
Mm-hmm.
Kasi siyempre, hindi, hindi, hindi naman yan private interest eh.
Mm-hmm.
Talagang uh, nakita natin from the surveys, no, talagang napakataas ng expectation mm-hmm. ng publiko dito sa bagay po na ito.
Mm-hmm.
Uh, ninety percent, no, parang ill ang feelings nila dyan sa flood control controversy at uh, hindi ho natin yan dapat uh, ikinukubli lang ho sa uh, mga private proceedings po ng I C I.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay. Uh, Congressman Terry, marami po sa ating mga kababayan na tila nababagalan sa usad ng investigasyon ng I C I. May iba kasi gustong may makitang may makulong na agad. Ano po ang reaksyon niyo sa ganitong sentimiento ng publiko?
Well, again, katulad ng binabanggit ko, this is not a matter of speed. This is not a matter of uh, who gets to file it first, no? Very important for the President, yung pong airtight cases.
Mm-hmm.
Tingin ko yun, yun naman yung maging mapagpasya dyan.
Mm-hmm.
Kung meron ho ba talagang sapat na ebidensya para makapagkaso po tayo ng lahat ng mga personalidad. But again, to be very clear, yung pong D O J, nag-file lang ho ng mga uh, ilan po mga dokumento sa Ombudsman, no?
Mm-hmm.
So in-expect ko natin yung po mga lower level officials, katulad po ng mga D P W H officials sa contractors, uh, makakasuhan na ho yan in the soonest time. Particularly ito po mga Bulacan uh, projects po.
Mm-hmm. And kanina, Congressman Terry, I, I don't know kung na-monitor mo yung parang kanina yata sa I C I na ang pagkakaintindi ko, parang sinabi yata mag-asawa Discaya ay parang ayaw na nila magkipag-cooperate o makipagtulungan sa I C I dahil kasi parang nag-back down or hindi natuloy yung pagiging state witness nila. Well, base yan sa mga nabasa natin na report sa social media. Uh, tingin niyo ho ba dapat is- isama sila sa kakasuhan? Kasi parang wala sila sa listahan initially. Eh.
Hindi, alam nyo, yung cooperation po sa I C I at saka sa kahit anong mga investigative bodies, yung yan dapat na contingent doon sa mm. merong pangako ng state immunity.
Mm-hmm.
Yan po sa mga bagay na ito. Ibig sabihin, mag-cooperate sila dahil meron silang commitment to the truth.
Mm-hmm.
Di ba? So, ibig sabihin, kung ayaw nila mag-cooperate, di bahala sila sa buhay nila.
Hindi dahil may kapalit.
Di ba? Kasi anyway, sila naman main principals dito eh.
Mm-hmm.
Di ba? Talaga naman sila may-ari ng kumpanya na naging uh, paraan para i-plunder yung public funds sa flood control project.
Mm-hmm.
So, ibig sabihin, kung ayaw nila mag-cooperate, wala akong pakialam. Kasi yung ombudsman, pwede naman ho silang i-compel pa rin ho na humarap sa kanila.
Mm-hmm.
At uh, obviously, kung wala silang state immunity, tuloy ho yung kaso sa mga Discaya.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Oo, uh, kayo po ba ay kontento sa nagiging takbo po ngayon ng investigasyon ng I C I?
Well, alam po ninyo, napasulpot ho nila yung mga hindi ho nakapagpakita sa um, House hearing tsaka sa Senate hearing.
Mm-hmm.
No? So, nagpakita ho si former Speaker Martin Romualdez nitong nakaraan, si uh, D B M Secretary Amenah Pangandaman, I think um, interpolated intensively din ho siya doon sa mga detalye po ng proseso po ng pagbabudget. No? So, at and very important ho, mapag-usapan din doon yung mga aspeto ng um, paggamit po ng program appropriation kasi talagang uh, mandato niya yun eh.
Mm-hmm.
Siya yung meron hong uh, final say dyan po sa program appropriations po na yun.
Mm-hmm.
And I think that's a very important pillar uh, dito po sa accountability na gusto natin makita kasi hindi yung congressman, hindi yung senador, yung pong involved po rito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Based po doon sa um, affidavit po ni uh, Roberto Bernardo, sinasabi niya, within the executive lang po lahat. Yan po nag-usap sa fifteen percent na U A, paggamit po ng U A for infrastructure.
Mm-hmm. And uh, Congressman, no, uh, ano masasabi niyo, kung, kumbaga ano masasuggest niyo siguro sa I C I? Kasi eto nga, eh, maraming naiinip, yun nga kanina tinanong ni partner na bakit wala pa rin nakukulong. Kumbaga, apurado yung mga ano, sobrang inis sila, medyo nag-aapura sila, gusto nila makita ng results. Pero ano, sir, ang ma- so nandun pa rin eh, parang wala pa rin silang tiwala doon sa ginagawang investigation ng I C I. Anong tingin niyo pong adjustment or masasuggest niyo na pwedeng gawin ng uh, commission po para bumalik yung tiwala ng publiko sa ginagawang investigation?
And again, uh, wala, wala pa naman survey na nagsasabi na wala silang tiwala sa I C I, no, to be very clear. Mm. Pero secondly, kailangan mag-adjust po talaga sila doon sa clamor ng publiko na mm. hatiin ho talaga nila yung aspeto ng investigasyon.
Na meron talagang open public proceedings, tapos merong executive session lang po na ah, hindi ho talaga bukas sa publiko.
Mm-hmm.
Madali lang ho yun talaga gawin. So, subukan ho nila muna doon sa pagbabasa ng affidavit na sinusumite ho sa kanila.
Mm-hmm.
Tingin ko, ano yan, unang mahalagang hakbang yun para uh, makapagbalik uh, ng tiwala. Hindi lang ho sa I C I, kundi dito sa buong proseso po ng uh, accountability na pinapursue po ng pamahalaan ngayon.
Mm-hmm.